Hello guys, good morning. Welcome to my channel. Nandito ulit ako ngayon guys sa B G C sa Taguig. Kasi pinapunta ulit ako dito dahil maglinis. Uh, kasi ang linis ko sa office is two times a, a month lang. Dahil ngayon ay Christmas, nag-red na lang ako ng blouse. Ayan. Kasi ang balik ko dito ulit sa work ko is January na. Kaya naka-red ako. <laughs> Dahil Christmas daw eh. Ito na lang kasi yung last kong pasok. Ang pasok ko January na ulit. Sana sa January guys, mag-normal na. Balik na tayo sa dati para naman ang work ko is balik na rin sa dati na once a week. Kasi ang pasok ko kasi ngayon, dalawang, isang beses lang sa isang kinsinas, bali dalawang araw lang sa isang buwan. Kaya ang wish ko sa pagpasok ng two thousand, two thousand twenty-one na mawala na itong pandemic at babalik na tayo sa normal at wala na sanang mga matinding kalamidad na darating sa buong mundo para ang mga taong nangawal-, nawala ng mga trabaho makabalik na sa normal, na, makabalik na sa mga trabaho nila. Kagaya ko, ito lang talaga ang work ko ngayon dahil yung trabaho, ang trabaho ko doon sa Green Hills na paglalabada at plancha, nawala din dahil bawal nga daw ang stay out. Kaya wala po akong pagpilian. Kasi kung mag-stay in naman ako doon, naawa naman ako sa anak ko kung iwanan ko sa bahay na walang kasama. Kaya ito na lang, nagtitiis na lang ako na tambay sa bahay. Kaya tumataba na lalo. <laughs> Tambay kain lang. Pero okay lang guys, basta importante safe lang, walang sakit. Okay na sa akin yun. Ito muna ako guys, nagtambay-tambay kasi ang sabi ni ng isa kong boss na eight thirty daw sila darating. Pwede na akong pumasok sa building kaso Hindi pa ako makapasok sa office dahil kung eight thirty sila darating, medyo maaga pa dahil ang oras dito ngayon guys eight A M ng umaga. Bali thirty minutes lang hintayin ko. Kaya dito lang muna ako, ikot-ikot, pahangin hanggang uh, pag umabot na ng eight twenty, saka ako aakyat ng building para diretso na ako pasok sa office. Medyo maaga ako ngayon pumasok para habang wala pa yung mga boss ko, malinisan ko na yung bawat table nila sa office para pagdating nila hindi na disturbo sa kanila. Okay guys, iikot-ikot muna ako. Guys, ay, ay guys, ano pala, sa mga hindi pa nakasubscribe, sa mga bago pa dito, sa mga bago pang nanonood sa akin, please subscribe my YouTube channel, Wilidita T V. At kung magustuhan nyo guys, i-share niyo ninyo or like. Ayan po ang view dito. Tahimik. Um, walang katao-tao. May tao man, ilang, ilang piraso lang. Yan, mag-ikot-ikot muna ako saglit guys, kahit mga ten minutes lang. Para pag dating ng eight twenty, saka ako akyat ng building. Okay guys, samahan niyo ako mag-ikot. Ito po yung view dito guys. Ayan. Napakaganda ng view dito sa Taguig. Sa B G C po ito guys. Ayan. Ikot-ikot muna tayo. Tahimik dito guys, masarap pasyalan. Yung isa kong friend sa Zumba, dito sila pumupunta mag-asawa pag Sabado or Linggo. Dito sila nag magbabike kasi may bike silang dalawang mag-asawa. Nakakaabot sila dito kasi ang ganda nga naman dito. Dito ka magbike or magjogging kasi tahimik o wala ganong tao. Hindi ka matakot kasi hindi dikitan ng tao. Yan. Gusto ko sanang umabot doon sa may park guys, kaya lang medyo malayo-layo konti, kaya dito na lang muna. Si palipas oras lang naman ako. Dahil maya-maya lang aakyat na ako sa building. Para pagdating ko doon, nandun na yung boss ko. Para maka-start na ako maglinis. Para maagang matapos. Yan po ang mga view dito sa Taguig. Sa B G C. Yan.
Ah, thank you pala ulit guys. Magti-thank you ulit ako guys sa cousin ko, si Judy, na siya po ang nagpapasok sa akin nito. Kaya ako nakapasok sa ganitong work na office. Kasi guys, first time ko nakapasok ng office na para maglinis. Dahil ang trabaho ko talaga mulat sa pool is laba plancha. Tapos, dati naka-extra ako dun sa cousin ko na coffee shop. Eh, dahil sa pandemic, na-stop din yung stock, uh, extra ko doon dahil nga hindi rin araw-araw ang work nila doon. Saka siguro ako makabalik doon kung magnormal na at babalik na sa ayos ang lahat. Kaya thank you sa cousin ko Judy, dahil kung hindi sa'yo, hindi ako maka, makatry maglinis ng office dahil sa'yo. Kahit papano, na, nakaranas man lang ako ng trabahong kunwaring office girl, pero <laughs> linis lang pala siya ng office. <laughs> Pero okay na rin guys, at least naranasan ko kung paano pumasok sa isang office kahit, kahit dalawang beses lang isang isang buwan. At saka thank you sa aking mga boss dahil ang babait nila. Tuwing pasok ko dito guys, libre ako ng pagkain. Kung gusto kong magmerinda o magkopi, mayroon. Lahat, kung pwede kong kainin kung gusto ko. Kaya thank you ako sa kanila dahil di ko na kailangan magbaon dahil pinapakain na nila ako. Tsaka silang lahat is mabait. Kaya thank you sa aking cousin. Kahit papano naranasan ko man lang, man lang mag-work ng office. Kahit once, kahit dalawang beses lang isang buwan, happy na rin ako. Pero pag nag-normal guys, baka babalik ako ulit sa norm, pa, babalik ulit ako sa dati na apat na beses ang buwan. Kasi dati talaga nung wala pang pandemic, isang beses sa isang linggo yon. Di malaking bagay na sa akin yon dahil okay naman ang bigay nila sa akin, tapos libre ako kain. Kaya dinadasal ko na January sana magbalik na sa normal pala, para babalik na rin ako sa work kong maayos, para maka-extra na rin ako kung sakaling magpa-extra ng laba plansa yung amo ko sa Green Hills, para maka-extra ako doon. At saka yung sa alaga ko sa kundo, kung sakaling pwede na, maka-extra ulit ako doon maglinis para makadagdag kita, dahil dahil ang pinangako ko sa aking nanay na pag bumalik sa normal ang trabaho ko, buwan-buwan ako sa kanya magpadala para sa budget niya ng pagkain. Kasi ngayon guys, hindi talaga palagi.
Kaga pero nung nakarang buwan, nagpadala ako dahil, dahil ng pangbili lang ng ulam niya doon dahil may nakit yung income kong konti, yun ang pinadala ko. Ngayon, eh baka bukas, itong income ko dito, yung kita ko ngayon, ibig, ba, kita ko ngayon, baka ipadala ko rin sa nanay ko bukas sa Palawan para pamasko ko sa kanya, may pambili man lang siya ng tinapay doon at gatas. Kasi sabi ng nanay ko, <laughs> hindi na daw siya nakainom ng gatas kasi kulang budget niya. Kaya sabi ko, sige, yung kitain ko ngayon, papadala ko bukas sa'yo para bumili ka ng gatas. Okay guys, dito lang, hanggang dito lang muna kasi papasok na ako sa building. See you later guys. Titingnan ko kung pwede ako magkuha ng video sa taas. Pero kung hindi pwede, mamaya na lang pag uwi ko guys. Thank you guys. Bye bye. Hello guys. Andito na ako sa office. Hindi pa ako makapasok kasi hindi pa sila dumating. Bali, nauna pala ako dito. Kaya hintayin ko na lang sila guys.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine.
Hello guys, good morning. Ah, hindi na ako naka-vlog pag uwi ko kahapon galing sa work ko sa B G C dahil gabi na, na traffic, sobrang traffic kasi guys sa Guadalupe kaya ang tagal ko nakauwi sa bahay. Tapos hindi na ako naka-vlog pag uwi dahil nga naantok na ako kaya natulog ako. Ngayon na ako nag-vlog ulit. Ah, kahapon pala guys, happy ako dahil hindi ko inakala na na makatanggap ako ng pamasko galing sa bus namin. Kasi dumating yung bus, bus namin dun sa office. Tapos sabay-sabay kami na nanghalian. Unang pa nga, parang nahiya akong <laughs> sumabay sa kanila pagkain dahil nga siyempre first time ko nakasubok ng ganun na may lunch na kasabayan mo sa lamisa yung mga boss mo. Parang nahiya ako. <laughs> Tapos thank you kay Ma'am Sandy. Siya talagang tumawag-tawag sa akin na halika na ate, kumakain na ka tayo, o kakain na tayo. Nahiya talaga akong sumunod dun sa ano kainan. Tapos uh, nag-thank you ako dahil ang babait nila lahat sa akin.
Siyempre, eh, ako naiilang talaga ako dahil hindi naman ako sanay na ang mga kasama ko mga ganon kasi alam nyo naman guys, ang trabaho ko is bahay, laba plantsa, or maglinis. Kaya parang first, uh, first time ko talaga, sa totoo lang, first time ko nakasabay ng kainan ng ganon na mga kasama mong kakain ng lunch is mga boss mo. Kaya dala hiya yun sa <laughs> akin kahapon pag upo ko sa umpisa. Pero uh, napakaswerte ko dahil ang bait nila lahat sa akin. Tapos uh, hindi ko rin in-expect na pati pala ako makatanggap ng <laughs> pamasko galing sa boss namin. Kaya thank you sa aming boss doon sa office. Uh, shout out ko sa kanilang lahat. Kay shout out kay Ma'am Nika, tapos kay Sir Ron, tapos kay Sir Joseph, at kay Sir uh, Sir ano Sir Andrew, tapos kay kay Ma'am Sandy na sobrang bait sa akin din, tapos kay Sir Mike. Sir Mike, thank you so much ha sa dala mong mga pagkain kahapon dahil ang sasarap ng mga dinala mong pagkain sa lunch natin kahapon. Grabe, ang daming pagkain guys, dala ni Sir Mike. Siya, dala lahat niya sa bahay nila, silang nagluto para lang may lunch kami. Kasi nga, dahil sa pandemic ngayon, bawal ang Christmas party, kaya ang ginawa na lang ni Sir Mike, nagluto siya ng maraming pagkain sa bahay nila at dinala sa office at doon kami sabay-sabay nag-lunch. Ang daming pagkain. <laughs> Kung magutom ka, kain ka ulit. Tapos, pagkatapos ng kainan, dahil ang daming sobrang pagkain, ano, yung pinatake out sa amin, share-share kami lahat. Kaya kami lahat kahap, kagabi pag-uwi, puro may dala. Nakalibre rin ako ng ulam ng anak ko hapunan. Tapos ngayong araw na to, may natira pa. Yun ang kakainin ko. Kaya thank you so much Sir Mike sa pagdala mo ng masasarap na pagkain. At saka sa boss din namin, ano ba yung pang, Sir Martin. Thank you so much sir, dahil hindi ko talaga in-expect na pati ako makatanggap ng pamasko dahil eh, hindi naman ako talaga, kasi ang pasok ko dyan sa office nyo is dalawang beses lang sa isang buwan. Kaya hindi ko inakala na pati ako makatanggap ng ano, pamasko. Kaya thank you so much sir sa binigay mo pamasko. Yung one kasi no, yung one K kasi noon, ipadala ko rin sa nanay ko ngayon. Ihulog ko sa Palawan kasi para mayroon din siyang pambiling pagkain sa amin sa Bohol. Tapos yung one na matira, para sa sarili ko naman, ibibili ko ng rubber shoes na pang Zumba para may remembrance ako sa sa galing sa M M M Para mayroon naman akong alaala ko na itong sapatos na to nabili ko dahil sa pamasko sa boss namin. Kaya thank you so much sa M N M, sa lahat ng staff, sa lahat ng mga boss ko. Thank you so much sa inyo, sir, ma'am. Dahil napakabait niyo sa akin lahat. Hindi ko in-expect na na dahil nga is yung pinsan ko lang ang nagpapasok dyan sa office na yan, dahil ang umpisa talaga niyan is gusto lang ng pinsan ko yung araw na yun na ako muna papasukin niya dahil may importante siyang lakad at hindi naman pwedeng hindi siya maghanap ng taong ipadala niya doon para maglinis sa office dahil nga inaasahan na daw siya ni Ma'am Sandy na darating yung araw na yun. Tapos kaya tinext niya ako na kung pwede ba daw ako na ako muna ang maglinis yung araw na yun. Tapos tinext niya si Ma'am Sandy na kung papayag. E, pumayag naman si Ma'am Sandy kaya pumunta ako doon. Una pa na para ako nahiya kasi first time ko talaga guys, sa totoo lang, sa buong buhay ko, first time ko maka-work ng maglinis ng office. Kasi ang, ang talagang nasanayan ko mulat sa pool is bahay, yung laba plancha, linis. Pero yung sa office, first time ko talaga makalinis. Kaya <laughs> nung umpisa na takot ako or nahiya kung magus, tama ba yung kilos ko. At nagpasalamat naman ako guys kasi nagustuhan naman ni Ma'am Sandy yung trabaho ko. Kasi sabi ni Jody na pag tinext daw ako ulit ni Ma'am Sandy, ibig sabihin o, ano, okay daw ang kilos ko. Kaya, kaya kasi sabi ni Jody na Ate Will, pag, pag sakali kung payag si Ma'am Sandy na ikaw na dyan ang ipapasok ko, ikaw na lang kasi sa, hindi na niya matupag minsan dahil nga may importante din siyang nilalakad. At, at yun naman is tinext ako ulit ni Ma'am Sandy na punta ulit daw next pagka Monday ulit dahil maglinis. Kaya tuwang-tuwa na rin ako, at least naranasan ko man lang guys yung paano yung feeling <laughs> ng papasok ng office. Kasi sa buong buhay ko eh talaga namang ang trabaho ko talaga is bahay lang, kas kasambahay lang talaga ang trabaho ko mulat sa pool. Kaya pero noong ano guys, nung dalaga ako, ang work ko dun sa Green Hills, yaya ako ng yaya ako ng bata na nagli, ka, may kas, ano, pag papasok ng bata, naglilinis ako sa room ng bata at saka room ng amo ko. Yun lang yung trabaho ko doon nung, nung nagyayaya ako. Kasi ang ginagawa ng amo ko pag alis ng bata, sila talaga naghahatid ng papuntang school. Tapos pag alis nila, ang trabaho ko na lang is maglinis sa dalawang room, room ng amo ko at saka sa bata. Tapos noon, tutulong na ako sa kusina, sa kusinera kung anong kailangan. Tapos kung mag-text na yung amo ko na Mag-ready na ako para sunduin ulit yung bata. Kaya magre-ready na ako niyan kasi pag dumating na yun sila galing sa lakad, sakay na agad sa kotse para sunduin yung bata sa school. Yun yung trabaho ko noon, kaya first time ko talagang masubukan yung, yung magpasok ka ng <laughs> office. Kaya tuwang-tuwa na rin ako na pasalamat na rin dahil sa cousin ko, dahil, dahil sa kanya naranasan ko kung paano yung mapil mo lang yung papasok ko ng office. <laughs> Tapos yung babait pa ng mga mga boss ko doon, kaya napakaswerte ko rin. Kaya thank you, thank you rin Lord na na pinasok ko sa kas, pinsan ko doon at ang babait ng mga boss ko. Lahat sila talaga doon mababait. Wala na po masabi. Kaya shout out sa lahat ng mga boss ko sa M M M. <laughs> Sabi nga daw nila, ano daw yung M M M? Chocolate ba daw yun? <laughs> Yun ang tanong ng iba eh. Hindi po chocolate guys. Yung pangalan lang ng company yata. Di ko rin sure kasi nga bago lang naman ako doon at saka ano lang naman ako, dalawang beses lang isang buwan. Kasi noong bago nag-lockdown, once a week talaga. Ngay- pero mula nung nag-lockdown, dahil nga nagbawas din ng pasok, kaya isang dalawang beses na lang ako sa isang buwan. Pero happy na rin ako. Kaya ngayon, yung ma, ma, yung pera kong natanggap na pamasko, ihulog ko sa nanay ko yung one thousand para pamasko ng nanay ko. Tapos yung one thousand, ibibili ko po ng rubber shoes, sir, para <laughs> may remembrance ako dyan sa, sa office nyo. Yun ang gagamitin ko pag nagsusumba ako or nag workout kami mga kasamahan ko sa ano, Zumba. May magamit ako kasi yung mga sapatos ko luma ang luma na. Mapalitan man lang. Okay guys, medyo mahaba na ito. <laughs> Thank you. Uh, happy lang talaga ako guys kasi uh, hindi ko, first time ko kasi talaga naranasan yung ganong ganong pangyayari na maka-work ka ng office tapos makasabay mo pakain yung mga boss mo. Kaya sobrang happy talaga ako. Kaya thank you Lord na mababait yung mga boss ko. Sana bigyan mo pa sila ng malalakas na katawan at bigyan mo pa sila ng marami pang blessing Lord. So, kasi talagang ang babait nila sa akin. Ah, sige guys, <laughs> ang haba na to mga sinasabi ko. Uh, thank you for watching guys. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel, Wilidita T V. At kung magustuhan nyo rin guys, baka pwede naman po i-share nyo at saka i-like. Okay guys, thanks, thank you for watching. Bye!